Eh, nagpicture na.
Tayo ka dyan. Ikaw picture.
Nagpicture na ako. <laughs>
Ano ba, picture video?
Video.
Picture lang na kita, tayo ka doon.
Ah, six, six talaga.
Welcome to Pagbilao, Quezon. Ayan po.
Hi.
Init ba naman?
Bumili yan yung paa niya.
Ayan.
Mamaya pagkalagpas na.
Diba? Bituka tayo ng baboy. <laughs> Ah.
May kailangan ba yun?
Ganda.
Oo, tayo nakabit.
Mm.
Parang
Ayan. Lang talaga yung bituka ng manok kaysa dito. Mataas kasi siya.
Daming blind spot.
yan.
Pahinga tayo.
Okay.
Tara guys, dito na tayo sa public market ng Unisan, Quezon. Ayan. Stop over po muna tayo dito dahil mamamalengke po para po kami ay merong stock na pagkain sa aming outing. Ayan guys. So, twelve thirty na. Ala, oh. Ayan po. Ayan, ang bata, oh. One. Saya, ayan. Halika dito, dito, dito. May tricycle.
Nakabook po kay Calilayan Cove.
Sa Cove. Joseph, Joseph.
Joseph Cabanilla.
Cabanilla.
Joseph, J O S.
Normal naman yung Joseph.
two, four, six, eight po.
Alam ng buong bantay.
Kasama two kids. Pati isang... Ah,
Ayan.
ay, di ka. Six po. Six.
Eh ano, magbayad pa rin kami.
Thank you.
Hindi, okay na yan. Ilalag lang daw sabi.
Thank you. Ah.
So, pag... Ah, okay.
Ano?
Masama na sa bayad niya yung ano.
Ano ba yan?
Yeah.
Welcome, Mango Bob.
Your destination is on the left.
Ito ba yung kinuha mo, Seth?
Ayan, yan yung kinuha natin.
Anong kinuha mo?
Ayan.
Ito, seven?
Ah, ganyan.
Ah, ganyan.
Kaya nga, eh, kaso naman.
Thank you, Lord. Nandito na po kami.
Bawal lang mag-check-in.
Thank you, thank you. Hello, good morning, good morning. I'm here in Kali, Calilayan Cove. Ayan po. Dito po sa Calilayan Cove sa parting Quezon, Unisan Quezon. Ayan. So, dito po tayo ngayon. Dito po tayo mag family bonding. Ayan. So, ito-turn ko po kayo para na sa ganon. Para na rin po ninyong narating itong aking pupuntahan. So, i-google nyo lang po ang Calilayan Cove. I-type nyo lang po ang Elizabeth or Beth Cabanilla, my F B page and my YouTube channel. Ayan po. So, may pasyal ko po kayo rito, guys. Napakaganda po. Malinis. At marami po tayong pwedeng gawing activities. Ayan po, guys. Ayan. Mayroon po tayong mango grove. Ayan po siya. And then, ayan naman yung, ayan po. So, ayan. Pasok po kayo para masaksihan nyo po ang ganda ng ating Calilayan Cove. Ayan. Ito po tayo sa baybaying dagat. Ayan po guys. Ah. Ayan. Ayan po yung Sigay Hut. Ayan, may mga price na po siya. Ayan.
Kasya nga tayo.
Kasyang-kasya yan. Diyos ko naman.
Mas
Kasi, ano ba pinaglalaban mo?
Kasa yan, mas May duyan, no? Sayang, oh.
O, dyan na tayo na.
May duyan pa.
Piling, piling,
No.
Saan?
piling.
Hindi, dapat.
Libre na yun?
Hindi, meron yata kasama duyan.
Oh, ngayon lahat oh, may duyan.
Ay, di maganda.
Ngayon pala, number four, oh.
Si Janelle dun sa dulo.
Pwede na ako dun.
Where's the number four?
Ayun, number.
Kumot ka na lang ngayon.
Alin ba sa atin?
Ayun na may resto
Ah.
Number four is over there.
bar. Ayun.
Saan po, ma'am?
Over there, over there.
Pala, makakainom pala ako eh. Inom pa sa restaurant.
Ay, may bangka, oh. Oh, ayun, dami pa ng paninda dito.
Sarap yan.
Yes, yes, yes.
May mga activity.
Ayan. Oh, may activities. Ayan po ang ating.
Dalawa.
Souvenir.
Tapos, anim na adult. Isang senior.
Wow.
Limang adult, isang senior.
Ah, one fifty ang kanilang bayad.
Bali,
Para po tayo may discount, tayo ay mag. Tara sa ti- Galing, galing Ichang ah. Galing ah. Bilang, bilang.
Choco. Pwede po kayo mag-order dito sa booth o kaya doon po sa information.
later. Ah, okay.
Ano po? Meron din po kaming Spanish latte para sa mga coffee lovers. Ito po yung coffee base namin ay Starbucks po siya. Yung pong coffee bean kami po ang nag-brew. Meron din po kaming siniserve na hot americano kung gusto niyo po ng natural coffee.
Ayoko ng hot America. <laughs>
<laughs> Po ng activities ay hindi lang. Ito po yung for rent, pero mas mag-e-enjoy naman po kayo dito. Ano po?
Ah, okay.
Ito po, pwede nyo na pong mag-rent ng isang kayak lang, tapos pwede na po kayo mag- Tsaka ito po ay kahit ilan kayo, pwede, basta kasya.
Ano, Janelle, wala.
Ito po hindi lumulubog. Malaki po siyang carpet, yung pong nakalutang po ng yellow.
Ano-ano makikita may gold sa ilalim?
Wala.
Ay, wala.
Floating mat lang.
<laughs> Ayan.
<laughs> Joke lang.
Opo. Tapos kung gusto niyo rin naman po na i-avail yung dalawa, may package din naman po kami. Yun naman po ay eight hundred. Isang kayak na, ah, isang floating mat po yun, then dalawang kayak po yung kasama niyo.
Oh.
Parang free po yung isang. Kung gusto niyo rin naman po siyang i-avail, pwede naman pong magkaiba yung time.
Anong range ng bata?
Yung mga four to nine years old po.
four to nine.
Ah, one hundred lang siya.
Tapos, kung may kailangan po kayo mga souvenir pag uwi, meron po kaming gift shop. Bukas po siya tomorrow at saka ngayon naman po, bukas din siya. Meron po kaming tinitinda na t-shirt, sando, at saka mga keychain and rep magnets po from Calilayan Cove. May available din po kami na accessories, tsaka po yung mga waterproof case, at saka mga tsinelas po and damit po kung wala po kayo na. Tomorrow naman po, uh, meron kaming
Oh, ma. Zumba
Oma.
Zumba.
daw, ma.
Yun oh.
Ayun po. Dito lang po yan sa may
Morning.
Oh, ate oh.
activity area. Yes po. Tomorrow morning po siya.
Ah.
Pag nagising po.
Sana po kayo ay makasama sa akin. <laughs> Ako di ba makakasama niyo
Pag nagising tayo,
Okay,
bukas.
magsusumba tayo.
okay.
Kung may kailangan naman po kayo, you can always ask our staff naman po. Kung sino pong makita niyo dyan, lahat naman po sila ay pwede.
Thank you.
Tapos, pwede rin po sa may Ay, malayo pa din pala.
Taguig na pala. Taguig na pala. Taguig na.
<laughs> Ano, salamat po sa pagbisita po sa amin.
No. Oh.
And we hope uh, mag-enjoy po kayo sa inyo.
Salamat. Sige,
Yes, thank you, thank
Salamat
thank you.
you.
po.
Salamat.
Thank you.
Ano?
Sa welcome shot. Uy, sound.
Welcome, sir. Ito naman tubig.
Bawal magpa-sounds.
Dahil na lang.
Si Isha! Hello! What are you doing? What are you doing, Mickey?
Over tayo.
Wow, galing. Oh, you eat muna. You eat, you eat. Before you play, ha?
Sarap na ano ni si Yorkie. Si Mark kinakain niya.
Sia. Hello, Sia. Ay, uh, ay, sorry, sorry.
<laughs> Tay. Oh, ano gagawin?
Opo, gulay.
Ayusin, ayusin.
Oh, kain na muna, kain na muna. Ito, mga ano.
Ayan, kubo. Ganda na. Ayan po ang at ayan. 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 So, ayan. So, so, pattern siya. Tignan nyo guys, maganda. Akitin po natin. Ayan, akitin natin. Ayan po siya. Oh, ayan ang laman ng loob ng phone. Ayan na, uga. Ay guys, di ba ang ganda? <laughs> Ah, kasya po, oh. Ah, may apat. Dag, pwede pang magdagdag. So, kasya, kami po ay walo. So, kasya po ang galing. Ayan, di ba guys? Pan po siya. So, ayan. May dalawang saksakan. Gamit na pwede saksakan. Ganyan po siya kaganda. Against the light.
Mamaya.
Ay, naligo din. Ligo sila.
Parang summary yun ng
Ayan po. So, mahaba, malaki po siya. Malaki yung space niya. Guys, yan. Picture, picture. Ayan, maupo tayo. Ayan, guys. So, ayan po. Ayan. Ayan. Ayan, guys. Samahan tayo. Lakad-lakad tayo ngayon. Thank you, boss. <laughs> Ayan, guys. Patuloy natin. Signboard. Dito tayo. Ayan, guys. So, ayan. I love, I love, I love. Hashtag, I love. Pwede ba?
Kusina ni Mengga. Mm-hmm. Ayan, ang kusina. Ito po yung toilet nila. Oh, ang ganda ng toilet nila. Maganda po yung kanilang toilet. Ayan. So, malinis po. Mm-hmm. Napakaganda ng toilet nila. <laughs> Na-amaze ako sa toilet nila kasi maganda. Ayan po yung kanilang ano, yung shower nila. Oh, ang ganda. Ayan. So, yun po yung kanilang toilet. So, di ba maganda yung toilet nila? Sige, ayan. So, ayan po yung toilet nila. Ayan. Malinis, maayos. Ayan po. So, ayan. Ayan tayo. Ayan. Ayan, ayan. Guys, ayan. Magpainit na po tayo ng kape ngayong umaga at magkape-kape na po tayo. Good morning, guys. Ayan. So, magkape-kape na po tayo rito sa ating munting kubo. Ayan, guys. So, ano naman yun sa umaga, tinatawag nilang kape-kape. Ayan. Good morning, good morning. Wala. <laughs> Mahirap talagang mag-vlog. <laughs>
Sige, last mo.
Walang signal. <laughs> Ayan. Ano pong masasabi niyo, sir? <laughs> Ano masasabi mo?
Malungkot, walang trabaho.
Malungkot si sir. Walang trabaho. Bakit po? Bakit po kayo nalulungkot? Bakit po wala kayong trabaho, sir?
Bakasyon muna.
<laughs> Bakasyon. <laughs> Live ito, dad life.
Bagay, painit ka ng tubig.
<laughs>
Oh.
Um, Kapit-kapit tayo ngayon umaga with my partner and husband, Diosdado Macapagal Arroyo. <laughs> Macapagal, Diosdado Arroyo. Ayan po. Ayan, with matching panty na sampay. <laughs> Ayan po ang aming walang ginawa kundi mamamasyal araw at gabi. Magpapauli-uli na lang kami. Ayan. Ayan guys. Oh. Ayan. Ang Gayak Falls. Ayan po siya. Ayan po.
Ayan, may nyog. Ang cute-cute niya. <laughs> Ayan po. Ayan. So, pwede kang magduyan-duyan. So, magduyan tayo. Ayan po. Cute-cute naman ang aso. <laughs> Sir, good morning, guys. <laughs> Yan ang ano, sir. <laughs> Nakatakot si Doggy Doggy. Ayan. So, ayan. Masarap magduyan-duyan. So, magduyan-duyan po muna tayo. Ayan, guys. Ang sarap. Ay! <laughs> Ayan lang. Lumapat na po siya sa lupa. Bumaon na loy-loy po siya. Masarap pong magpahinga. Ayan, mag-relax sa ilalim ng araw. Tayo na't magduyan sa ilalim ng araw. Ay, ayan po. So, ayan po guys. Mag-relax po tayo sa sa umagang kaigan. Ayan po guys. Diba ang sarap? So, makakap... Yeah. So, ayan na guys. Ang maliwa. Ayan. Ang ganda, diba? Sa ilalim ng araw. Ay, duyan tayo. Duyan-duyan tayo. Dito naman tayo sa entrance. Ayan. Saan nyo makikita ang ating mga iba't ibang mga nilalap. Ayan po. Diyan naman yung Calilayan Cove. Ayan. Pasok po tayo dyan. Mamaya. Galing na po tayo. So, ayan po. Ayan ang parking. So, ayan po. Hmm. Ah. Ito. Meron na po tayong kuha dyan sa entrance. Oh, gayak po ah. Kung gusto mo mag-arkila, yan po siya. So, ito naman yung mat. Hmm. Guys. Ayan, guys. So, dito tayo nakapasok sa loob, guys. Ayan. So, ayan po.
Hindi ko po alam.
Magkano isa na eh?
one fifty na.
Dito tayo, bumili tayo ng souvenir. Ayan po. Ito po yung nabili natin souvenir dito sa Calilaya. Then, bibili din tayo ng ating balabal. Ayan, <laughs> paborito ang balabal na kung saan nakalagay po ang kanilang mga. Ayan, ayan po. Po. Sama po tayo kay souvenir items. Ayan po. Ayan, marami naman pala. Sana iyong mga ayan po. Ayan.
Guys, ayan. Ayan po yung ating napili. Dalawang color. Para may softener. Ibaon mo ako.
Ayan, ito ay.
Ah, ibaon daw po ito. Wow! <laughs> O, ako naman.
Ayun, ayan.
Ayan guys. Tapos na po. Pauwi na po kami ngayon. Ayan. Salamat. At sa muling pagbabalik. Hmm. Ayan po. Maganda na po yung araw. Tayo. Po. Ayan. Picture po tayo. Family picture. Ayan guys. Thank you Lord. Ayan po. Ayan. Ganda. Po. Ayan, dito tayo sa kubo. Ang ating kubo. Ayan guys. Oh. Sa kubo. Ayan po. Hmm. Hello! Ah, <laughs> ayan oh. <laughs> Philippine. Ah, diba? <laughs> Galing. See ya! Ayan. See ya, see ya! Bye-bye! Ay, di kasama. <laughs> Iniwan. Hindi ko kasama? Hindi ko kasama nila? <laughs> Bye! Hello! Bye-bye na. So, ayan po. Ay, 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 ay. Ah, click! Da-da-da-da-da. Da-da. Da-da. Ayan, guys. Ayan, guys. Ayan po. Oh. Basta nalasin ako.
Picture mo kami. Ay, picture tayo mo.
Dali na. Ayan. Tara! Yee! Halika, halika, halika.
Nakasuot niya ng damit niya.
Lia! Lia! Bulaga!
Dito, dito, lapit. Dito, oh, dito. Siyang, siyang. Siyang, siyang.
Si Eshing na lang.
Siyang, siyang. Ago. Bulaga.
Dito tayo, dito.
Ay, talisay pa pala, oh. Ayan, maganda. Ayan. Ano bang talisay?
Ayan na, ayan na, ayan.
Bye! <laughs> Ayaw nila. Kasi mama, may diyas sila, kaya ayaw nila.
Dito ka ate.
<laughs> Ayan po.
Dito ka isa.
Hmm.
Yan, yan. Naka point five yan.
Guys, tapos na po ang aming bonding moment. Bye-bye!
Ay, hawak ko.
Bye po. Ayan, walang katapos ang picture-picture. Ayan.
Okay na ba? Okay na.
<laughs> Bye! <laughs> Ayan na po.
Delikado nga dati.
Oo, oh, ma malubak doon, no?
Ah.
Hindi siya beach. Madumi pa, bato-bato.
Oo. Pacific Ocean na yun.
Kabila. So, ayan. Ganda na rin.
Dep, ayan na. Bawal dumaan sa old.
Ah, dito lang yung mga malalaking truck.
Ano? Malalaking truck dito?
Oo.
Ba't nandito tayo?
Mata. Mabalik pa. Ah, ito na nga. Ito na yata yun. Ah, ito na nga yun.
Buena Vista.
Sa baba.
Ah.
Parang Tanay lang eh.
Puro ano. Ayan, oh, hindi makita. Oh, ayan. Ayan yung hinahanap natin. <laughs> Oh my God. Eh, <laughs> akala ko Wow! Ayan, na-explore talaga. Oh!
Yeah.
Ayan na. Yes.
Daw.
Ayan, na-explore natin. Explore, explore tayo. For that. Oh. Ayan. Welcome to Quezon National.
Love ko naman. Swerte na ni Mami ko. Wala naman ako.
Okay. Taas. Oh.
Hindi, daan lang.
Oh.
Kanina ang dami.
Papalabasin kita.
Signal.
Gusto mo? Ah, maganda to pag galing ka sa baba.
Hmm.
Yung kuwa.
Taas yan.
Kita mo yan, oh. Si Earl.